Si Majority Leader Sandro Marcos nagbigay din ng pahayag kay Senator Imee at sinabi niya na hindi ito asal ng isang tunay na kapatid. Tinawag niya itong web of lies.
Kung ano po ang sinabi po niya, although mayroon akong kopya, sabi niya, hindi ito asal ng isang tunay na kapatid. I think he's talking about the character, the attitude of being a sibling. So, totoo naman, sa kapwa natin Pilipino, hindi naman talaga asal ang manira ng sarili mong kapatid. Patungkol kay Senator Imee, kitang-kita naman po natin kung sino ba yung kanyang pinoproteksyonan. Kitang-kita nyo na ang Pangulo ang gusto niyang sirain, pero ang pinoproteksyonan niya ay yung may issue tungkol sa korupsyon na si Vice Presidente. Isang desperadong aksyon, sirain ang Pangulo para proteksyonan ang kanyang mga kaalyado. At maaari na po akong tumanggap ng inyong mga katanungan.
Unang tanong mula po kay Katrina Domingo, ABS-CBN.
Good morning, good afternoon, Usec. Yeah, last night, nag-issue po kayo ng statement denying yung accusations ni Senator Imee Marcos against the President and the First Family. Aside from issuing statements of denial, how does the First Family intend to respond, or does the First Family intend to hold the senator accountable for her statements?
Let's just wait and see. As of now, we do not have any plan of making any legal action against her. So let's just wait.
Ma'am, when and where will the president draw the line? Some political analysts are saying that the senator's statements are a form of destabilization. Does Malacanang view it as such? And how does Malacanang intend to act on that?
Let us check first all the facts and the statements that she made. Then it's up to the DOJ, maybe Ombudsman, if they will make any initiative to investigate this matter.
Next question mula po kay Jean Mangaluz, PhilippineStar.com.
Good afternoon. So the shakeup with the economic managers comes in the last stages of the budget deliberations. How will this affect the 2026 budget? And does the palace think that these reassignments are enough to restore the people's trust in the budgetary process?
Well, maybe it may be an issue, but we were able to talk to Secretary Go, and according to him, any reassignments of the cabinet members to DOF and DBM, they are all the same people who work on the budget, who work on the finance. So there will be no problem with that.
So can we assure the people of a timely passing of the budget?
Timely passing of the?
2026 budget.
Yes, there will be. They are working on that.
Sunod na tanong mula po kay Bella Cariaso, Philippine Star.
Good afternoon, ma'am. Ma'am, yung mga kaalyado po si Vice President Sara Duterte na nananawagan ng pagre-resign na ni Pangulong Marcos. So magiging option ba ito ng Pangulo at categorical po na maaari niyo pong sabihin na hindi kailangan na magre-resign ng Pangulo?
Kanino pong supporter ulit?
Vice President Sara Duterte.
So kailangan pa po bang i-memorize ito? Lahat naman yata ng supporter ng Vice Presidente ang nais ay paalisin sa pwesto ang Pangulo. Bakit? Para pumalit ang Vice Presidente? So, option ba ito? The President is still working and keeps on working for the country. So, hindi po option sa administrasyon, sa Pangulo, ang pagbibitiw. Ang Pangulo ay matapang na haharapin kung ano man ang suliranin ng bansa. At sila mga nag-iingay, sila ay ingay lamang.
Follow up lang, ma'am. Ma'am, while si President Marcos po ang nagsimula nitong pag-investigate dito sa corruption allegations, hindi po niyo ba nakikita na nagbubumerang ito sa kanya at bandang huli siya pa yung ano talaga mapupuntiran nitong investigation na ito?
Hindi po natin nakikita nagbubumerang ito, pero ito ang nais ipakita ng mga propagandista, mga destabilizers para mailihis ang issue tungkol sa talagang nasasabing sangkot dito. Mga sangkot na nanais na makaligtas at makalusot. Dahil kapag nawala ang Pangulo sa kanyang pwesto, malamang muli magiging maligaya ang mga nasasabing sangkot dahil ang susunod na liderato, ipagpapatuloy kaya itong paninindigan ng Pangulo na sawatain at pugsain ang korupsyon.
One related question from Ivan Mayrina.
Usec, does the president feel compelled to personally and directly confront the allegations against him?
What do you mean?
Yung siya po mismo ang sasagot.
Ano bang dapat sagutin?
Well, corruption allegations and the allegations of drug use.
Sino po ba ang nagbibigay ng alegasyon tungkol sa korupsyon? Ang sinabi ni Zaldy Co, pauwiin po natin siya dito, ibigay niya ang tamang mga dokumento niya kung meron siya, at saka po natin sagutin ang inyong katanungan.
Pero ganun pong hindi siya magbibitiw ika ninyo. But how is this going to affect his governance? Kasi whether true or not, meron po itong impact, for example, maybe sa international community or maybe domestically, meron pong mga nagdududa sa mga aligasyong ito.
Ang mga magdududa lamang dito ay yung hindi gagamit ng kanilang isipan para alamin ang katotohanan. Matagal ng issue ang mga binabato sa Pangulo. Ito ay napasinungalingan na natin. Nagkaroon na po ng resulta.
Na galing sa St. Luke's about the drug test at pati po yung mga AI video na ipinupukol sa Pangulo na napatunayang peke, lahat po yan ay nasagot na. So, hindi po ito makakasira sa Pangulo dahil alam ng taumbayan, mas maraming taumbayan ang naniniwala sa ginagawa ng Pangulo para sugpuin ang korupsyon.
Sunod na tanong mula kay Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas.
Usec, good afternoon po. Usec, sa mga naging accusation, revelation kay Pangulong Marcos, from video ni Zaldy Co hanggang yung kahapong statement ni Senator Imee Marcos, sa assessment ninyo, naka-trigger ba ito ng public outrage against the President?
Sa tingin po natin, naka-trigger ng public outrage, hindi sa Pangulo, kung hindi bumabalik ito sa kasinungalingan nila Zaldy Co at sa ni Senator Imee Marcos. Marami na po mga eksperto, marami na rin po na mga liderato na nagpapatunay na ang sinabi ni Zaldy Co ay kaduda-duda. Hindi magmumula sa amin, kundi yung iba mga mambabatas na nagsasabing hindi kapani-paniwala ang sinabi ni Zaldy Co. Kaya mas mabuting umuwi siya dito para patunayan niya ang kanyang mga bintang. Bintang na sa ngayon ay walang basihan. Patungkol kay Senator Imee, kitang-kita naman po natin kung sino ba yung kanyang pinoproteksyonan. Kitang-kita nyo na ang Pangulo ang gusto niyang sirain, pero ang pinoproteksyonan niya ay yung may issue tungkol sa korupsyon na si Vice Presidente. Hindi man lang niya iningayan ang patungkol sa issue ng confidential funds. Hindi rin niya iningayan ang pagpapadala sa dating Pangulong Duterte sa ICC. Ang iningay niya dito ay pabor pa mismo sa taong umaming siya ay murderer. Hindi man lang yata niya inisip ang kalagayan ng mga taong di umanong biktima ng EJK. So kita niyo naman kung saan siya patungo, kaya wala siyang gagawin kundi isang desperadong aksyon, sirain ang Pangulo para proteksyonan ang kanyang mga kaalyado.
Sunod na tanong mula kay Ann Soberano, Bombo Radyo.
Usec, good afternoon. Just a reaction lang from Palace. Ang House of Representatives kasi kahapon, yung mga House leaders sinabing solido po ang House of Representatives kay PBBM and fully support PBBM sa kabila po ng kaliwat kanang ingay na ibinabato sa presidente.
Maraming salamat at dahil marami pa rin po naniniwala sa ating Pangulo. Dahil ang mga taong gumagamit ng kanilang isipan at nag-a-assess ng katotohanan, maniniwala sa ginagawa ng Pangulo, ang pagsugpo sa korupsyon. Alam nila na ang lahat ng ibinabato sa kanya at ingay na ibinabato ng mga destabilizers ay pawang ingay lamang upang magdulot ng kaguluhan sa ating bansa.
Ma'am, na-answer, nasagot niyo naman po yung issue na yung regarding sa legal na hakbang ng posibleng legal na hakbang na gagawin ng first couple laban kay Senator Imee Marcos. Sabi niyo, wait and see. Pero kukuha lang po ako ng reaction din. Si Majority Leader Sandro Marcos nagbigay din ng pahayag kay Senator Imee at sinabi niya na hindi ito asal ng isang tunay na kapatid. Tinawag niya itong web of lies. Reaction lang po from the palace.
Yung kasinungalingan naman po talaga, kitang-kita niyo naman po. This is the same playbook ng kanyang mga kaalyado. Unang araw pa lang yata sa Maisug Rally, ito na po ang iniingay. Pero after a while, nagsalita ang dating Pangulong Duterte na walang katotohanan ang kanyang binibintang patungkol sa paggamit ng droga laban kay Pangulong Marcos Jr. So paiba-iba ng kwento, pero isa lang ang adhikain, tanggalin ang Pangulo sa pwesto.
Yun po sinabi ni Majority Leader, ma'am. Sorry. Hindi ito asal ng isang tunay na kapatid. At yun nga. Ano po yung reaction ninyo dyan?
Well, I cannot speak for Congressman Sandro. Kung ano po ang sinabi po niya, although meron akong kopya, sabi niya, hindi ito asal ng isang tunay na kapatid. I think he's talking about the character, the attitude of being a sibling. So, totoo naman, sa kapwa natin Pilipino, hindi naman talaga asal ang manira ng sarili mong kapatid.
Salamat, ma'am.
Sunod na tanong mula kay Samuel Medinilla, Business Mirror.
Good afternoon po, ma'am. Nung mga nakaraang linggo, nakapagbigay na po ng assurance yung Malacanang regarding po dun sa mga economic indicators tsaka targets na ma-achieve. Kaso recently po, after po mag-resign ni Executive Secretary at ni DBM Secretary Pangandaman, is the government still confident na ma-achieve pa rin niya yung mga economic targets niya this year?
Yes po, yan po nga ang ating good news. Ekonomiya ng bansa na nanatili matatag at bukas para sa mga investors. So mamaya babanggitin ko yan.
Follow up na lang po. Bali, paano po ma-maintain ng Marcos administration yung trust ng public at ng business sector?
Unang-una, ano po ba ang nilalabanan ng Pangulo? Kitang-kita po natin ang nilalabanan niya, korupsyon. Kapag po ba kayo ang investor, hindi po ba mas gugustuhin niyo ang leader na kumakalaban sa mga korupsyon, sa mga maanomalyang trabaho sa gobyerno? So, kung kayo investor, mas dapat kayo magtiwala sa panahon ngayon ni Pangulong Marcos Jr. dahil kahit mismo siya, ang gusto niya, malinis ang bansa mula sa korupsyon.
Bale ma'am, so far wala pong business sector, business group na lumapit sa Malacanang para mag-follow up kung ano na nangyayari dun sa mga cabinet.
Wala akong update sa ngayon.
Thank you po.
Isang related question mula kay Chloe Hufana, Business World.
Good afternoon po. Yung pag-a-assign po kay Secretary Recto as ES, isa po ba doong reason is yung para matulungan po ang Philippine economy to improve sa quarter 4 and ma-reach po natin yung GDP growth target natin for the year?
Hindi naman nawawala ang pagiging ekonomista kay Executive Secretary Ralph Recto. So kung ano po yung maitutulong niya, ibibigay niya naman po yun.
So we expect po a bigger role from Secretary Recto po para to reach these targets.
Yan naman po ang kanyang pinangako.
Thank you po.
Sunod na tanong mula kay TJ Mendoza, Net25.
Good afternoon, Usec. What do you think po, banat nga po ba o pagmamahal po ng isang nakakatandang kapatid yung ginawang statement po ni Senator Imee Marcos kagabi? And do you think she has a legal basis or batayan dun sa kanyang mga statement na even during the president's teenage years ay gumagamit na siya ng droga?
Parang may nabasa ako sa isang news na ang ating Pangulo ay nag-donate ng kanyang kidney sa kanyang ama. Paano po kaya makakapag-donate ng kidney ang isang tao na hindi healthy? So, banat o pagmamahal? Pagmamahal ba ang paninira sa sariling kapatid? Paninirang walang basihan. So alam naman natin, muli uulitin ko, mas pinoprotektahan niya ang mga taong may issue about corruption, mas pinoprotektahan niya ang mga taong umamin na murderer kaysa sa kapatid niya na nagsasagawa lamang ng pagpapaimbestiga para mawala, masugpo ang korupsyon sa bansa.
And a quick follow-up lang po, is it the right time for PBBM to do a hair follicle test? Kasi kanina po may post po si Senator Imee Marcos, ano, sabi niya kakasa siya dun sa DNA test, basta kakasa din sa hair follicle test nung si PBBM.
Same station.
Yes, Net 25.
Yes. Ulitin natin. Paulit-ulit, uulit-ulitin natin, hindi po tayo magpapadala kung ano ang sinasabi ng mga maiingay. Matagal na po itong naresolba. Uulit-ulitin ko paulit-ulit. Ang Pangulo po ay malinis at ang Pangulo po ay hindi magpapadala sa anumang pag-uudyok. Pag-uudyok ng mga destabilizers, pag-uudyok ng mga obstructionists na walang gagawin kundi magbigay ng mga kondisyon, magbigay ng pag-uutos sa Pangulo kahit hindi na po ito naaayon sa kanyang pagtatrabaho.
Sunod na tanong mula kay Cresilyn Catarong, SMNI.
Good afternoon, Usec. Sa tingin po, regarding po rin po sa allegations ni Senator Imee, sa tingin po ng Malacanang ay gaano kalaki yung epekto ng mga aligasyong ito sa kredibilidad at imahe ng administrasyon po sa international community?
Muli, international community, alam natin sila ay nag-a-assess, nag-i-evaluate gamit ang tamang data, gamit ang tamang facts. So, ang maaari lang mabudol ng mga ito ay yung mga taong hindi nag-iisip o yung mga taong isa lang ang adhikain, gibain ang gobyerno ni Pangulong Marcos Jr.
Usec, another po, kamusta po yung suporta ng uniformed personnel po sa administrasyon matapos yung itong mabigat na aligasyon po ni Senator Imee?
Hindi mabigat ang alegasyon ni Senator Imee. Walang basihan. Kwentong walang kwenta. Kwentong kutsero. So bakit magkakaroon ng pag-aalala ang mga miyembro ng AFP? Wala, hindi dapat seryosohin ang mga alegasyon ni Senator Imee. Isa lamang itong ingay.
Thank you po.
Sunod na tanong mula kay Tuesday Niu, DZBB.
Hi, Usec. Ano po ba ang plano ni Pangulong Marcos dito kay DepEd Secretary Sonny Angara? Kasi at one point nabanggit din po ang pangalan ni Secretary Angara na di umano kasama doon sa mga nakinabang sa kickback sa flood control projects. Na, magsasubmit din po ba si Senator Angara ng resignation letter? If ever, tatanggapin ba ni Presidente?
It's just a hypothetical question. Hindi po natin masasabi. Dahil kung ang paniwala naman po ni Secretary Angara ay siya'y malinis at walang dapat na ikabahala, hindi niya kailangan mag-submit ng resignation.
Another one, ma'am. Mayroon na pong mga impormasyon na si DepEd Undersecretary Trygve Olaivar ay nakasama rin pong napangalanan dito sa flood control mess. Nag-submit na raw po ng courtesy resignation. Natanggap na po ba ito ng OP or OES?
Sa ating pagkakaalam, tinawagan po mismo natin si Usec Trygve at siya po daw ay nagbigay ng kanyang resignation letter. Kahapon.
Tinanggap na po ito.
Kahapon pa lamang po.
Okay. So hindi pa po tinatanggap.
Hindi po natin alam kung nabasa na po ng Pangulo, pero pinadala na po kahapon.
Okay, salamat po.
One related question from Katrina Domingo.
Ma'am, you mentioned on Secretary Angara na kung ang paniniwala niya siya ay malinis, hindi niya kailangan mag-submit ng resignation. Following the same logic, applying it to former Executive Secretary Lucas Bersamin and former Budget Secretary Amenah Pangandaman. Bakit po magkaiba yung application ng logic or ng treatment doon sa tatlong sekretarya? Does it imply that the former ES and the former Budget Secretary may somehow have a sliver of doubt in terms of their integrity, unlike Secretary Angara?
Liwanagin natin. <clears throat> Wala pong pagkakaiba. Ang dalawa po, si Executive Secretary at si Secretary Mina ay boluntaryong nag-resign out of delikadesa at gusto nila kung magkakaroon man ng investigasyon ay may malaya magkakaroon ng investigasyon. Ang Secretary Sonny Angara, wala naman po siyang voluntaryong pagre-resign. At ang sabi po natin, kahit po nag-resign si ES Lucas Bersamin at si Secretary Mina, nandun pa rin po ang tiwala ng Pangulo sa kanila.
Even out of delicadeza?
Secretary Sonny Angara?
Ma'am.
I think that the question should be thrown at the Secretary Angara.
Huling tanong mula kay Bettina Unite, Manila Bulletin.
Ma'am, you earlier mentioned po that the government would provide protection to Zaldy Co po if he comes home and testify po. Is this confirmed and kung anong klaseng protection po yung ibibigay ng gobyerno po?
Again, what is confirmed?
Kung magbibigay ang gobyerno ng protection po if he comes home and testifies.
Kahit naman po sinong Pilipino ang uuwi dito at sinasabing nanganganib ang kanilang buhay, bibigyan po ng proteksyon ng gobyerno. At pati po ang Office of the Ombudsman sa ating pagkakadinig ay sinabing po proteksyonan po siya.
Kay Ivan Mayrina, GMA 7.
Usec, have you spoken to the President since last night nung nag-deliver po ng speech niya si Senator Imee? Napapansin po kasi natin sa messaging ninyo ngayon, you're not holding your punches anymore.
What do you mean I am not holding my punches anymore?
Direkto niyo na pong kino-question ang mga aksyon ni Senator Imee, ang kanyang motibo. Ito ho ba ay may basbas ng Pangulo? Itong messaging ninyo, what you're saying to the public about Senator Imee Marcos.
Ang mandato ko dito, hindi lamang maging tagapagsalita ng palasyo, kung hindi ang mandatong ibinigay sa akin ng Pangulo ay to counter fake news. So ang sinasabi po natin dito ay para malaman ng tao ano ba ang katotohanan. Kung hindi po tayo magsasalita, maliligaw ang kapwa natin Pilipino. Yes, nagkausap kami ng Pangulo. Pero kung anong pinag-usapan namin, hindi ko na po i-reveal sa inyo.
Again, the question, ma'am. May basbas po ng Pangulo ang inyong messaging dito tungkol kay Senator Imee?
Anong messaging po ba ang sinasabi? At madami na po ako sinabi.
<laughs> Yes, ma'am. Yeah, all of the things you said.
Okay, muli, uulitin ko po, ang ating isa sa mandato ay to counter fake news. So lahat ng aking sinasabi dito, at ito ay para ma-counter ang fake news, lahat po yan ay may basbas mula sa Pangulo.
Maraming salamat, Usec.